Hindi mo na nga kailangan pang umorder ng magkahiwalay para makakain ng pizza at burger. Dahil dito sa pupuntahan natin ay pinagsama na to. Kaya dali-dali akong pumunta ng Manila para umorder ng bestseller nila na four in one pizza burger. Bale nilalagyan nila to ng malaking burger patty, dressings gaya ng mustard at cheese. Tapos lalagyan nila to ng gulay, tsaka i-assemble yung apat na flavors gaya ng Hawaiian, pepperoni, all meat at all cheese. After nga nun i-bake ay ito-torch pa yan for additional smoky flavor. O diba, itsura pa lang nakakagutom na. Yung bundle nga pala yung in-order namin for only nine hundred pesos. May kasama na yung chicken wings, nachos at fries. Nakaka-inspired nga yung may-ari nito dahil nagsimula lang sila nung pandemic. Nakakuha nga sila ng one thousand pesos na ayuda at ayun ang pinagsimula nila. Una silang nagtinda sa kahabaan ng Bangbang, tapos eto na, napalago na nila. Iba talagang nagagawa kapag nagtutulungan ng mag-asawa. Dito lang pala yan sa Awooo Grilled Burgers and Sandwiches. Matatagpuan dito sa one seven six six Alvarez Street, Corner Milagro, Santa Cruz, Manila. Meron din sila dito sa Barangay San Sebastian, Kawit, Cavite. Open nga pala sila for franchise. Ito nga pala yung mga menu nila, i-check nyo na lang.
So what's up mga chong? Nandito tayo ngayon sa Santa Cruz, Manila para subukan yung pizza burger nila. Yun oh, tignan nyo naman. Overload mga chong! Bali, meron yan dito ang pizza burger, sarap na chicken wings, nachos, tapos meron pa yung french fries. Bali, nine hundred pesos lang to mga chong. Ito yung pupudripin natin. Bali, ito yung four in one nila. Meron sila ditong <clears throat> all meat, pepperoni, Hawaiian, tapos yung three cheese. Yan o. Kaya subukan na natin. Ito muna. All meat muna, syempre. Favorite. Try natin. Mmm. Ang lambot ng patty, ah. Grabe. Yung tinapay niya, napakalambot. Tapos itong, tinan mo, tingnan mo naman yung burger niya, no? Ang kapal niyan, mga chong. Yung ibabaw niya pizza, tapos yung gitna niya burger. Nagko-complement siya sa isa't isa. Try pa natin isa. Mmm. Ang solid. Try man natin itong iba. Ito naman yung pepperoni. Grabe, oh. Tignan nyo naman yung mga chong. Alam nyo ba guys, pandemic lang sila nag-start dito. Nag-start lang sila sa sidewalk ng Bangbang Market. Tapos ngayon meron na silang dalawang branches. Isa sa, isa dito sa Santa Cruz, tapos sa may Kawit, Cavite, di ba? Tapos nag-start start lang sila sa one thousand pesos. Tapos, tanin, ito na. Buhay na yung Awooo. Awooo Pizza Burger. Mmm. Panalo panalo lasa nito.
Tsaka guys, napakalambot talaga ng tinapay niya. Akala ko ano siya eh, dahil sa malaki siya, medyo hindi siya malambot. Pero grabe, napaka-soft. Mmm. Ayos. Tapos meron sila dito ang buffalo wings. Try na natin to. Mmm. Lagyan pa natin ng hot sauce. Mmm. Ang ganda ng pagkakaprito sa kanya. Crispy crispy yung labas. Tapos yung loob, juicy juicy. Tapos yung flavor pa na ginamit nila, panalong panalo to. Mmm. Sarap. Tapos meron sila dito ang overload nachos. You know? Tapos guys, tapos ito naman yung fries nila dito, crispy crispy mga chong. Mmm. Saktong-sakto to. Pag may gathering kayong pamilya, kaya meron kayong tambay na magtotropa. Ayos. Kung gusto niyo itong matikman mga chong, dito lang yan sa Santa Cruz, Manila. Awooo Grilled Burger and Sandwiches. Open sila dito Monday to Sunday, one P M hanggang eleven P M. So, kita kits!